Unahin ko na kagad kasi nga po ako po yung nag-cover nito, yung tungkol po sa allegedly quote-and-quote palit-ulo scam, no? There are incidents reported in Valenzuela in particular na one private hospital daw eh, nag-hold or nag-detain ng kaanak ng pasyenteng nasawi mula sa paggamutan kasi nga hindi raw makapagbayad ng bill. Anong initial reaction lang po dito ng Department of Health at saka ano pong dapat gawin?
Oh. Well, una sa lahat, without reference to any specific hospital, mali talaga na mag-detain ng isang pasyente dahilan sa hindi siya makabayad, no?
Okay.
Meron tayong batas, meron tayong Republic Act number 9439, yung tinatawag na mahaba yung title pero kailangan basahin, An Act Prohibiting the Detention of Patients in Hospitals and Medical Clinics on Grounds of Non-Payment of Hospital Bills or Medical Expenses. Meron po yung kaakibat na Administrative Order ng DOH 2008-0001 kung saan nagbigay tayo ng implementing rules and regulations. So total, ang sinasabi ng batas na to is hindi talaga dapat tayo nagdedetena or nagde-detain ng mga pasyente dahil lang sa hindi sila makabayad. Now, ang importante, meron tayong due process. So pag nakita na namin yung complaint, reklamo, yun ay agad namin kikilusan kung ano man yung circumstances, yung mga nangyari at kung ito man ay aming ibabangga dun sa mga provision ng batas.
Opo, as you mentioned, no, there should always be due process. So kung may mga ganitong klaseng reklamo, bukod po doon sa maaari nilang kaharapin na parusa doon sa batas, Doc, meron po bang kapangyarihan ng DOH na magpasara ng isang ospital if ever po ma-prove yung ganitong klaseng mga allegations?
Yes. Yes, the DOH has the power to license and to act on violations of all hospitals and the health facilities. Kaya nga may tinatawag tayo na license to operate bago magbukas ng isang ospital and on every year, nire-renew yan. So, importante na makita natin, yung license ng ospital is on a different law, ibang batas yung basehan niya. Pero pwede naming tignan ano bang nangyayari sa isang ospital, no? Kung ito ba ay sumusunod sa aming mga patakaran na ang disenyo ay para sa kaligtasan ng mga pasyente.
Opo. Eh Doc, ito rin yung mga insights na natanggap po namin kahapon. Marami kasing nagdedepensa na nagsasabi nga po in behalf of private hospital, eh pag kinukonsinti daw kasi nila yung mga hindi nagbabayad ng mga pasyente, baka naman daw sila ay malugi. Ano pong <laughs> mga parang, ano, may mga ways, di ba, na dapat pwedeng gawin ng isang hospital in particular.
Yeah. Right, tama yun, Mon, no? So, naiintindihan naman natin na hindi naman dapat parang abusuhin ang pribilehiyo Yan ang dahilan kung bakit actually pag binasa natin yung AO ng DOH konektado sa sitwasyon na ito, na yung detention of hospitals of patients in hospitals, meron mga provision doon na sinasabi dapat ang ospital pinapaskil or may malinaw na patakaran kung ano ba ang kanilang mga presyo, kung ano ba ang mga procedure, sino ba ang nag-a-admit.
Opo.
At para sa mga pasyente na na-admit, dapat ang ospital, katulong rin ang DOH, ang iba pang mga ahensya ng pamahalaan, pati ang PhilHealth, PCSO, hahanapan ng paraan para mabayaran yung bills ng ating mga pasyente. In fact, ang latest iteration niyan, yung tinatawag na MAIP, yung Medical Assistance to Indigent Patients sa DOH, kung saan meron tayong budget mula sa Kongreso na pwede nating ilaan sa mga ospital.
Oo.
For private hospitals, we encourage them to please enter into a memorandum of agreement with the DOH. Marami po, I think the last count, mga 2,000 hospitals nationwide or something like that, ang merong memorandum of agreement sa amin para kami ay makapagbigay ng MAIP for the medically, sorry, for the indigent pala and financially incapacitated patients.
Indigent, oo. Tama, tama. Doc, mapunta na ako. Medyo marami-rami akong gusto itanong sa iyo kaya susulitin ko ang pagkakataon ha.
Sure. <laughs>
Katatapos lang po namin kasi pag-usapan yung rabies kanina sa isang veterinaryo po ang kausap namin. Kamustahin lang po namin kung gaano na ba karami ang kaso nito ngayon sa bansa, if you have the records or data po, please.
Yeah, as of March 16, no, dito sa ating mga nationwide, meron na tayong 84, no, 84 na kaso ng rabies na na-record sa Pilipinas. Ngayon, ang rabies has a case fatality rate of 100%.
84. Oh my God.
Malungkot ang kwento ng rabies, nagets kagad ni Mon, no? Malungkot ang kwento ng rabies pagka kayo po ay nagkaroon ng rabies, tiyak po ang kamatayan. Kaya po kami napaka-intense ng campaign natin na pabakunahan hindi po yung tao, ngunit ang aso at pusa, dahil ang aso at pusa ang pinamumugaran, ang dinadaanan ng rabies virus.
Hayop, oo. Oo. Pero, Doc, ang mga taong nakakagat ng mga hayop na infected ng rabies, may paraan pa ba na sila ay magamot?
Meron, meron. So, tunay nga na nakamamatay 100%, pero pag ikaw ay nakagat, nakalmot, or nadilaan ng sugat ng isang hayop na may rabies, pag nadala ito kaagad within the next few hours to an animal bite center or an emergency room, meron tayong tinatawag na post-exposure prophylaxis. Yun po yung nababalitaan natin, no, na mga tipong 5 hanggang 7 turok. Hindi naman sunod-sunod, mga iba-ibang araw.
Mm.
Pero pag nasimulan po yung PEP na tinatawag na yon for rabies, meron tayong laban.
Mm. Yun. Kasi may ano rin yan, Doc, di ba? Parang meron din siyang parang ano tawag doon? Yung bago lumabas yung mga sintomas. Probation, ano tawag doon? Incubation period.
Ah, okay. Depende yan kung gaano kalayo sa utak, no? So medyo mabilis sa paliwanag kasi ang rabies kasi ang kanyang tinitira na bahagi ng katawan is yung ating nervous system or yung ating utak.
Naku.
So pag ang kagat ng or ang kalmot ay mas malapit sa ulo, mas mabilis po yung period bago magkaroon tayo ng simptomas.
O kaya pag ikay nakagat o nadilaan ng sugat ng mga aso o pusa o kahit anong hayop na hindi mo alam, baka infected nga po ng rabies, magpa-check na po kayo kagad para po ma-control.
Tama.
Kasi there's ano naman po eh, may solution naman. Mahirap lang po talaga kapag hindi po ito naagapan kasi nga 100% yung fatality rate po ng sakit na rabies.
Yes.
Okay.
And it doesn't matter what the size of the bite, ha? Kahit maliit yung kagat, ikonsulta po.
See? Kahit kalmot nga, Dok eh, di ba?
Kahit kalmot, yes. Kahit kalmot.
Huwag niyo hong babaliwalain yan, yung tipong kahit tuwan-tuwa ka pa, niyayakap-yakap mo, eh nakalmot ka na pala, hindi mo alam. Eh, dapat ho talaga, just for assurance, magpa-check. Or yun, sinasabi nga ni Doc, pabakunahan palagi. Dapat ha, ang mga hayop. Doc, malipat ulit ako sa isa pang topic. Eh, itong pertussis, nako, parang sa Quezon Province meron na rin.
Yes.
At sabi nyo nga po, eh, controlled na. Controlled na nga ba talaga? Pero bakit may mga bagong kaso pang naitatala?
Yeah, yung ating pertussis, so ang latest tally as of March 23 nationwide, 862 cases. Meron na tayong 49 deaths sa kasamaang palad na na-record na rin. Ganun pa rin yung trend, no? 79%, halos sa 8 sa 10 ay mas bata sa 5 taong gulang. Tapos napansin natin sa mga chikiting na to, halos 7 sa bawat 10 ay hindi bakunado o hindi maalala kung sila ay nabakunahan. Hindi pa natin nakikitahan ng para bang trend na bumababa. Sabi nga ni Secretary Ted, yung nagpa-plateau, no? Ibig sabihin, hindi tumataas, hindi bumababa yung dami ng bagong kaso kada linggo. Kasi pag tayo po ay nagresponde sa isang outbreak, ang epekto ng bakuna, especially in this case, bakuna yung panlaban natin, we have to wait for maybe 4 to 6 weeks bago makita sa ating mga records. Kasi yung, alala niyo po, no, nung panahon ng pandemic, same principle. Pag sinabing fully vaccinated ka na ba, kahit sabihin mong naka 2 doses ka na, mag-aantay ka pa ng 2 weeks after the last dose bago masabi na protektado ka na. Kasi yung ating katawan, ano pa siya, kumbaga, nagkakaroon ng reaksyon na para ipakita or ilaban dun sa virus yung ating immune system. So it will take rather mga 4 to 6 weeks before we see a dip in the trend dun sa mga new pertussis cases.
So ngayon, hindi pa natin masabi talaga if ever. Pero Doc, kumusta lang po ang bakunahan?
Yes.
May bakuna na ba in the first place? Kasi nga, effective pa rin technically, no, to prevent this kind of sakit is through vaccine.
Yeah, ang ating bakunahan ay ongoing, no? At siguro magandang opportunity na rin, <clears throat> excuse me, yung ating pentavalent vaccine, meron niyang ipaalala natin sa ating mga nanay, no? Meron niyang tatlong dose, 1 month apart. Pwedeng as young, kasing bata ng 6 weeks old or 1.5 months old yung baby, pwede na siyang bigyan ng pentavalent. Huwag pong kalimutang bumalik. <laughs> Kapag nabakunahan po ng isang pentavalent ang baby, kailangan bumalik after 1 month.
Yun.
<laughs> Kailangan po yun.
Maging faithful po tayo sa pagsunod po ng mga ganyang klaseng pagtuturok po ng bakuna, mga kapatid. Meron po yung ano eh, meron siyang number of days na binibilang. Kung tayo po naging praning nung COVID na talagang bilang na bilang po natin yung araw at buwan kung kailan tayo dapat mabakunahan ng second dose, eh dapat po aware tayo dyan. Doc, medyo marami pa akong gusto itanong about pertussis pero kukulangin na po kami sa oras. Panghuli na lamang po.
Okay.
May kumakalat kasi ngayon mga messages tungkol po sa mga payo ngayong sobrang init ang panahon. Isa dyan, yung umiwas daw sa pag-inom ng malamig na tubig kapag pumapalo ng 40 to 50 degrees Celsius ang temperatura kasi puputok daw yung blood vessels ng isang tao. Sabi pa nga raw, isang araw yan sa dahilan kung bakit marami ngayong may stroke. Sa inyo po ba galing ang mga payong ito?
Hindi po, galing po yan sa hindi namin <laughs> alam source at yan po ay matagal lang na-debunk. Diretsuhin ko na po, no?
Okay.
Ang panlaban sa apoy ay tubig, ang panlaban sa init ay lamig. So pag sinabi natin na kailangan nating umiwas sa lamig dahil mainit ang katawan natin, medyo hindi po makasay, ano yun, no sense yung ganong kasabihan. Ang ating blood vessels, hindi siya pumuputok basta-basta just because nalamigan po siya. In fact, ang first aid para sa heat stroke, para sa heat exhaustion, saka sa heat cramps, yung mga heat-related illnesses, ay palamigin yung katawan, ilayo sa init ng araw, ilagay sa lilim, bigyan ng tubig. Kahit po malamig yung tubig, walang problema. Hindi naman po ito ibabanli, hindi naman po ito parang ibibigay ng biglaan. So wala akong problema yan at walang katotohanan po yung kumakalat na yan.